Sa mundo ng panghuhula, kilala si Jay Costura bilang isang psychic na may kakayahang makita ang hinaharap at makipag-ugnayan sa mga kaluluwang pumanaw. Marami na siyang naibahaging prediksyon na tumama sa aktwal na pangyayari. Kaya naman maraming Pilipino ang sumusubaybay sa kanyang mga babala. Sa pagpasok ng twenty twenty-five, ibinahagi niya ang ilang pangitain na maaring makaapekto sa bansa at sa buong mundo. Totoo nga kayang magaganap ang mga ito? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isa sa kanyang nakikitang pangyayari ay ang mas mataas na crime rate sa Pilipinas. Dahil sa mga kaguluhan sa politika, maaring lumala ang sitwasyon ng seguridad sa bansa. Magkakaroon ng mas maraming kaso ng pagnanakaw, karahasan at iba pang krimen. Isa pang nakababahalang hula ni Costura ay ang matinding kakulangan sa tubig. Ayon sa kanya, magpapatuloy ang krisis sa tubig sa bansa, lalo na sa Cebu City, na dati nang isinailalim sa state of water crisis. Dahil sa matinding init at tagtuyot, posibleng lumala pa ang sitwasyon na magreresulta sa kakulangan ng tubig para sa pang-araw-araw na gamit, agrikultura at industriya. Kapag hindi natin ito pinaghandaan, maaring humantong ito sa mas malalalang problema tulad ng sunog at kakulangan sa pagkain. Ngayon pa lang, dapat nang magsimulang magtipid ng tubig at suportahan ang mga proyekto para sa pagsasaayos ng ating mga water resources. Bukod sa kakulangan ng tubig, isa pa sa kanyang prediksyon ay ang patuloy na paglala ng climate change. Ayon sa kanyang hula, mas tataas pa ang temperatura ng mundo na magdadala ng mas matitinding heat waves, bagyo at pagbaha. Hindi na mahuhulaan ang lagay ng panahon at ang mga sakuna ay magiging mas madalas at mas mapanira. Kung magpapatuloy ito, paano na ang mga lugar na madalas bahain o tamaan ng bagyo? Mahalagang pagtuunan ng pansin ang pagtatanim ng mga puno, pagtitipid ng enerhiya at pagbawas ng carbon emissions upang kahit papaano ay mabawasan ang epekto ng climate change. Isa pang malaking isyu na kanyang hinulaan ay ang tumitinding tensyon sa pagitan ng China at U S A. Ayon kay Costura, may posibilidad na lumala ang alitan ng dalawang bansa na maaaring magdulot ng epekto sa pandaigdigang ekonomiya at seguridad sa Asya, kabilang na ang Pilipinas. May kinalaman umano ang isang eleksyon sa girian ng dalawang bansa at maaaring lumala ang sitwasyon dahil sa mga issue sa teknolohiya at teritoryo, lalo na sa South China Sea.
Kapag lumala ito, maaring magdulot ng kawalang katiyakan hindi lamang sa ekonomiya, kundi pati na rin sa seguridad ng mga bansang nasa paligid. Kaya mahalaga para sa Pilipinas na manatiling maingat sa pandaigdigang relasyon at palakasin ang depensa upang maiwasan ang pagkakasangkot sa posibleng gulo. Huli sa kanyang prediksyon ay ang krisis sa pagkain, partikular na ang supply ng bigas. Ayon sa kanya, maaring tumaas ang presyo ng bigas at magkaroon ng kakulangan sa supply nito. Dahil sa epekto ng tagtuyot at iba pang sakuna, maaring bumaba ang produksyon ng bigas na magdudulot ng pagtaas ng presyo sa merkado. Kung totoo ang hulang ito, paano na ang mga pamilyang umaasa sa bigas bilang pangunahing pagkain? Upang maiwasan ang matinding kakulangan, kailangang palakasin ang lokal na produksyon ng bigas at iba pang pangunahing pagkain upang hindi lubos na umasa sa importasyon. Isang paraan upang malampasan ang krisis na ito ay ang pagtutok sa lokal na agrikultura. Hindi na bago sa bansa ang mabilis na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, kaya dapat suportahan ang mga magsasaka at itaguyod ang sariling pagtatanim ng pagkain. Kapag patuloy na lumala ang sitwasyon, maaaring dumating ang panahon na ang bigas ay maging isang luho kaysa isang pangunahing pangangailangan. Bukod sa problema sa pagkain, isa pang nakakabahalang hula ni Jay Costura ay ang serye ng matitinding natural na sakuna sa twenty twenty-five. Ayon sa kanyang pananaw, magkakaroon ng malalakas na lindol, pagbaha, at maging pagputok ng mga bulkan. Ang ganitong mga pangyayari ay magdudulot ng matinding pinsala sa infrastruktura, pagkawala ng trabaho at pagkawasak ng mga tahanan. Hindi ba't nararanasan na natin ang epekto ng pagbabago ng klima? Kung ito ay magpapatuloy, mas dadami ang mga Pilipinong mawawalan ng tirahan at kabuhayan. Sa ganitong panahon, mas lalong kailangang maghanda. Mahalaga ang pagkakaroon ng family emergency kit na may sapat na pagkain, tubig at first aid supplies. Dapat ding tiyakin na matibay ang mga gusali upang kayanin ang lindol at iba pang kalamidad. Mas mabuting maging handa kaysa magsisi sa huli, hindi ba? Isang nakakagulat na prediksyon rin ni Costura ay ang paglaganap ng isang bagong sakit na may kaugnayan sa mata. Hindi ito simpleng sore eyes, kundi isang matinding kondisyon na maaring humantong sa permanenteng pagkabulag. Ang sakit na ito, ayon sa kanya, ay dulot ng isang bagong virus na maaring kumalat ng mabilis lalo na sa masisikip na lugar.
Ano ang dapat gawin kung sakaling magkatotoo ito? Dapat panatilihin ang kalinisan, iwasan ang matataong lugar at regular na kumonsulta sa doktor kung may kakaibang sintomas sa mata. Kung hindi maagapan, maaari itong maging isa na namang pandemya na magdadala ng problema sa ekonomiya at edukasyon. Hindi ba't sapat na ang naging aral natin mula sa nakaraang pandemya? Sa kabilang banda, may isa pang prediksyon na hindi tungkol sa sakuna o sakit dahil ito naman ay ang patuloy na pag-usbong ng teknolohiya. Ayon kay Jay Costura, mas magiging laganap ang artificial intelligence at automation ngayong taon. Bagamat makakatulong ito sa pagpapabilis ng trabaho, maaari rin itong mapalitan ng maraming manggagawa. Ilan sa mga trabahong nanganganib ay ang data entry, admin work at customer service. Dahil dito, mahalagang mag-aral ng mga bagong kasanayan upang makasabay sa pagbabago. Hindi maaaring manatili sa dating nakagawian dahil ang teknolohiya ay patuloy na nagbabago. Ang edukasyon ay dapat ding sumabay sa makabagong panahon upang maiwasan ang pagkawala ng trabaho. Sa larangan ng politika, may isang hula rin na maaring magbigay ng pag-asa at ito ay ang pag-angat ng isang babaeng leader sa lokal na politika. Ayon kay Costura, ang babaeng ito ay may dalang bagong pananaw at reforma para sa bansa. Hindi pa malinaw kung sino siya, pero isa siyang simbolo ng pag-usbong ng kababaihan sa pamamahala. Kung magkatotoo ito, maaari ba siyang maging daan tungo sa pagbabago? Sa isang bansang matagal nang nasa ilalim ng tradisyonal na politika, isang sariwang pananaw ang maaring magdala ng pagbabago na matagal nang inaasam ng maraming Pilipino. Ayon pa sa isang prediksyon ni Jay Costura, isang Pilipinong aktor ang sisikat sa Hollywood sa twenty twenty-five. Mula sa simpleng pamumuhay, ang kanyang talento umano ay magbibigay ng liwanag sa industriya ng pelikula. Ang ganitong tagumpay ay hindi lamang personal na tagumpay ng aktor, kundi isang inspirasyon para sa mga Pilipino na nais makilala sa internasyonal na entablado. Kung ito ay magkatotoo, maaring mas maraming oportunidad ang bumukas para sa ibang Pilipinong artista na gustong sumubok sa Hollywood. Isa pang nakakabahalang prediksyon ay ang pagtaas ng temperatura na maaring magdulot ng mas maraming sunog sa bansa. Isa umanong malaking pabrika ang maaring masunog dahil sa matinding init. Ang ganitong sitwasyon ay maaring magdulot ng matinding pagkalugi sa negosyo, pagkawala ng trabaho at panganib sa mga manggagawa.
Ang gobyerno at mga pribadong sektor ay kailangang maghanda sa ganitong uri ng sakuna sa pamamagitan ng mahigpit na pagpapatupad ng fire safety measures at masusing pagsusuri ng mga pasilidad upang maiwasan ang sunog. Sa usapin ng kalikasan, inihayag ni Jay Costura ang posibilidad ng sunod-sunod na pagputok ng mga bulkan sa mundo, kabilang na ang Pilipinas. Ang mga bulkan tulad ng Mayon, Taal at Pinatubo ay maaaring magkaroon ng aktibidad na magdudulot ng ashfall, lahar at pagbabago sa klima. Dahil ang Pilipinas ay bahagi ng Pacific Ring of Fire, hindi imposible ang ganitong prediksyon. Sa ganitong senaryo, mahalaga ang pagiging alerto at paghahanda ng mga residente sa mga apektadong lugar upang maiwasan ang matinding pinsala. Ang mga prediksyon ni Jay Costura ay nagbibigay ng babala at inspirasyon sa mga Pilipino. Bagamat may mga negatibong pangyayari na kanyang inihayag, may mga positibo ring aspeto tulad ng pag-angat ng isang Pilipino sa Hollywood at pagtuklas ng makasaysayang artifacts. Sa kabila ng mga hamon, ipinapaalala nito na mahalaga ang pagiging handa, matibay na pananampalataya, at sama-samang pagkilos upang mapanatili ang kaayusan sa bansa. Kung magkatotoo man ang mga hulang ito o hindi, ang pinakaimportanteng bagay ay ang patuloy na pagsisikap ng bawat isa upang mapabuti ang ating pamumuhay at ang ating bansa. Ano ang opinyon mo sa mga hulang ito? Ibahagi ito sa amin sa comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang usapin.